Nagkaroon po ng kunting aberya ang mga tao po dito sa San Agustin, Purok Dos ng Guagua mga guys, dahil sa nangyari po na isang sunog na pinagkaabalahan po ng uh, halos karamihan po ito guys. Dahil ito po kasing uh, talahib guys na nagka, naging, uh, naging dahilan po o naging uh, napakalaking abala po sa lahat po ng nirahan dito. Dala nga po ng uh, ito po ay may karamihan po makatabing bahay. Bagkus usually guys, ito ay isang talahib lang naman. Kaya lang hindi po ito biro guys, dahil ang usok po dito guys halos mabalot po talaga sa buong baryo po ng San Agustin guys. Kung ninyo po nakita guys, nandun po yung mga atin pong makabayan guys, oh, na nagkaroon po sila ng uh, bayanihan nang sa ganun guys, ay maapula kagad ang apoy na tumutupok sa lahat ng mga talahib halos po dito. So kung narinig po nyo guys, nagsisigawan po sa lahat guys bilang isang pasalamat sa atin pong uh, pong may kapal nang sa ganun guys, inapula nila kahit mano-mano lang po at wala pa pong bumbero dumarating. Oh, kung narinig nyo guys, may nagsasabi pang happy fiesta, viva, viva. <laughs> So nakakaastig ng puso na kahit sa ganito lang pong paraan, eh naapula po nila ang apoy na tumutuko po sa lahat ng mga halos lahat ng mga talahib nandirito. Kaya nag, uh, nagbibigay po ito ng uh, na napakaraming abala, abala sa mga tao po dito. Dahil katabi lang po ito ng mga kabayan po dito. So ganyan lang po siya guys. Nag-alala po kasi ang karamihan kung ano na po nangyari. Dala nga po ng uh, may kalakihan po talaga itong uh, sunog na nangyari po dito guys. So balik-balik ko po ang camera guys. So ito po siya guys, so in live guys. Oh. Na kung inyo po nakikita guys ay napakakapal po ito guys dati. Eh, dala sa init na po ng panahon, no? Kung meron mang isang individual na nagkaroon ng lakas na loob para sunugin ito, para maging malinis, wala na po tayo magawa doon guys. Hindi naman tayo mag-pinpoint ng mga tao dahil medyo bawal, bawal po naman talaga yan sa ating batas na nauukol. So hanggang uh, mag, uh, magbibigay lang po tayo ng pahiwatig na sa ganoon naman guys, eh, magkakaroon po kayo ng idea or kaalaman kung saan or ano po ang nangyari ngayon dito sa baryo ng San Agustin, Purok Dos, Guagua, Pampanga. O, meron pa isang nagbibideo doon guys. Oh. So sense of now guys, medyo naaapulan ng apoy guys sa kadahilanan po ng uh, Sam, uh, Samaritan. Yan po guys, oh. Oh, meron nang may, meron na pala dumarating guys na isang bumbero guys na doon mismo sa, lik sa likuran dumaan. Yan siya po siya guys, oh. Kung nakita nyo po. Pero bagkus medyo huli na dahil nung una talaga guys, halos uh, nagkakandara pa ang mga tao rito kung paano po nila matakbuhan o maiwasan or ang nakakatakot na ganitong sitwasyon.
So dahil nakabay ko na po lahat guys, kibali babay ka po tayo kung saan po tayo dumadaan sa napakaliit po na iskinita, kung saan po tayo nagaling. At sa lahat po ng aking mga followers, don't, please don't forget to hit the notification bell, like, share, and subscribe. Nang sa ganun naman guys, tuloy-tuloy po ang ating pag-upload ng video hanggang sa atin pong makakaya. So ito guys, kibali pa, balik na po tayo guys. Titignan na po natin sa labas kung uh, ano na po ang mga sitwasyon sa ngayong kasalukuyan. Ito po guys, oh, yung mga timba na ginagamit na guys. Oh. Samaritan po na yan ito guys. Dito naman sila kumukuha ng tubig. Nang sa ganun maapula nila kagad ang apoy. At uh, mabuti naman guys, nang dahil sa pagtulong-tulong nila ng mga nakatira dito ay naapula nila kagad guys. Ito na pagyabang labasan nila guys. So hanggang dito lang tayo at maraming maraming salamat po sa lahat ng nakapanood ng aking video. And please don't forget to hit the notification bell, like, share, and subscribe. Nang sa ganun po guys, ituloy-tuloy po ang ating pagka-cover ng video. So ganyan po siya guys. Oh. Wala na po tayong usok. Malinis na po tayo. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.